Ano yung tapalang? Tapalang. So ayan guys, andito kami ngayon sa may gilid ng kalsada. Kasama ko yung aking mga anak, tsaka ang aking misis. Siyempre naghanap kami bilihan ng isda. Dito, meron ditong bilihan din eh. Kaso ubos na. So doon tayo, lakad tayo banda ron. Ayun guys, meron doon.
Are 200. Are 240.
240 po kilo.
Ah.
Ito po, magkano kilo?
200 na kilo. Wala na kundi are, yun na lang.
200. Ayun lang po. Ito po, magkano dito?
200 na lang.
200 po. Ano, mga ating bibilhin? Ang gusto mo, anak?
<laughs>
Ano, anong bibili natin?
Oh.
Bangos o ano?
Ganda naman ng bangus. Masarap din na rin, prito. Tapos sikan mo yun.
Dito po.
Bangus.
Ha?
Bangus.
Bangos na lang. Bangos na lang daw po. Magkano po yung ano?
Aring dalawa, ah, salamat.
Isa lang po. Ah. Ayan, bangos.
155?
Sige po.
Kakalitisan ka.
Ah, po. Nagro-road widening na pala dito, no? Yun, oh. Oh.
Nagtatrabaho yata yung mami yan, ah.
Ayan guys, bangus.
Oh.
Nakuha mo nga yung pera dito. Kunin mo kay Leb. Eh, kay Rus. Ayan. Bayaran mo. Magkano po?
155.
155. Diba? Ano po laging tinya dito? Ubos lagi.
Oo.
Hmm.
Yan lang ang isda.
Ah, ito na lang po natira.
Oo, ubos din.
Hapon na po kasi kaya ubos na, no.
Oo. Kanina, madami. Pagka bibili ng isda sa maga, para madaming klase.
Hmm. Aha.
May dulis, may dalagang bukid, may yung kang torsilyo.
Aha. Ah.
Dami dito eh. Ano yung hiwas? Ari, ano na lang din. Sarap din na rin.
Magkano po yan? Gusto po kami hiwas?
Wala na rin, wala pa rin ano. Wala pa rin nakakontainer rin, ano na lang. Prito nyo na lang. Masarap ang prito na yun. Masaing.
Sige po, pabili na rin po ng hiwas. Anak, bayaran mo.
Marami sa maga, may hipon din ako.
Hmm.
Maga.
85.
Bayaran mo na. 85.
Sir, dini, kasama natin dyan. Ano, lakad lang kayo, may sasakyan.
Lakad po.
Para magsalpag naman, hindi naman yung ano.
<laughs> So ayan guys, bili na kayo dito pag makapadaan kayo dito sa San Agustin yan.